Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang natuwa na nga na po si Stephen Curry sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang paggamit agad ng Los Angeles Lakers kay Dalton Knecht bilang kanilang starter. Kumpara nga po mga katrops last season, ay mas maganda na nga po ang ipinakitang performance ng Golden State Warriors sa preseason pa lang na isang senyales na makakabalik na nga po sila sa pagiging contender. Hindi na rin naman nga po sila ngayon masyadong umaasa sa opensang dala ni Stephen Curry sa dami ng kanilang mga manlalaro na merong legit na shooting sa three-point line. Simula rin naman nga po nang mawala si Klay Thompson ay parang nabunutan nga po sila ng tinik dito since nawala na nga po ang drama at problema na siyang nagpapabigat sa kanilang lineup. Kaya maging si Stephen Curry nga po mga katrops ay inamin na sobra nga po siyang natutuwa sa pinamalas nilang performance sa kanilang mga nakalipas na laban at malaki nga po ang kanyang tiwala na may pagpapatuloy nga po nila ito sa mga laro nila pagdating ng regular season. Well, bagamat man nga po mas maayos ng lineup ngayon ng G S W, ay sinabi pa rin nga po ni Coach Steve Kerr na hindi pa nga po niya alam kung anong klaseng rotation ang gagamitin nga po nila sa mga susunod nilang laro. At iyan nga po ang isa sa mga bagay na dapat pakaabangan ng mga fans at analysts sa regular season opener ng Golden State Warriors kontra sa Portland Trail Blazers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang paggamit agad ng Los Angeles Lakers kay Dalton Knecht bilang kanilang starter. Since nga po mga katrops nakafix ng starting lineup ng Lakers na binubuo nila D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Rui Hachimura at si Anthony Davis ay wala na nga pong gagawin pang pagbabago dito si Coach J J Redick. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na mag-i-stick na lamang nga po sila sa isang plano dahil balak nga po nila na gumawa ng iba't ibang klaseng game plan at adjustment sa kalagitnaan ng kanilang mga laban. Isa pa, ayon nga po sa isang N B A insider, kung sakasakali man nga na po na hindi gumana ang dating starting lineup ng Lakers, ay mapipilitan nga po si Coach J J Redick na gumawa ng bago at mas malakas na starting five. At kapag nangyari nga po iyan ay dito na nga po papasok ang posibilidad na paggamit nila kay Dalton Knecht bilang kanilang pinakabagong starting shooting guard sa kanilang mga laro. Alam naman nga po ninyo na parati nga pong na-outplayed sa depensa ang backcourt tandem nila D'Angelo Russell at Austin Reaves, kaya kailangan nga po nila ng isa pang guard na merong legit na shooting at merong disenteng depensa na may pangtatapat nga po nila sa ibang kupunan. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.